Oh, nice country. Okay guys, nandito tayo sa Astoria. Ayan o. Ay, afternoon. Maganda pala yung hotel nila dito. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Ah, maganda yan, no? Gwapo siya, oh. Okay lang. Ay, nindot guys siya, no?
Sige ma'am, have a seat po muna.
Ay, magkwesa ko na lang. Yeah. Tapos front pa, oh, no? Ayan, maraming salamat sa Astoria sa free dinner namo din. Napakasarap at napakagandang.
Astoria Hotel.
Thank you so much.
Promotion nila today kaya nagkaroon ng buffet, free dinner buffet.
Ayan. Pero selected din yung mga tao na pinipili nila na libre.
Sarap ng food.
At naswertehan tayo kasi nalibre tayo dito. Napakasarap at napakagandang view guys. Oh. Tingnan nyo.
Kung gusto nyo mag-check-in next time,
Diba? Yan. Kung gusto nyo mag-check-in, dito na kayo sa Astoria. May ano sila, Station 1 at saka Station 2. Ang pinuntahan natin, Station 2.
ito ang Station 2.
At ipakita ko sa inyo ang kanilang mga pagkain. Napakasarap guys. Tara, sabayan muna. Bago tayo kakain, puntahan muna natin. Ayan, ito yung buffet nila. Dalawang station tong buffet. At yan o, napakasarap. Ang beef, ayan o. Tapos mayroon pa silang, ayan o. Ayan. Ayan o, napakasarap talaga guys. Ang buffet ng Astoria. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ayan o. Seafoods. Tapos may rice tayo. Tapos mayroon din silang, kung gusto ka mag ano, pan, tinapay, mayroon din. Tapos may mga dessert. Ayan. Diba? Tapos makikita mo yung view. Ayan. Maraming dessert guys. May mga salad. Pipili lang kayo dito. Ayan o. Diba? Tapos napakagandang ambience, no? Ang view. Mayroon din tayong ano, Mayroon silang sabaw-sabaw ba, no? Diba? Ayan, no? Apil na din sa bayad nimo. Unsa man ni? Ah, kini mga ano. Ayan, di ba? Tapos pampano. Tapos shrimp, no? Ayan. Tapos oyster, lemon. Ayan, no? Tapos ang view, gwapo kaayo. Diba? Ayan, puntahan nyo na itong ano, Astoria Hotel. Dito sa may station to sa Boracay. Ayan, kain na tayo. Kasi para hindi tayo malulugi na kain dito. Ito yung tinira ko. Napakasarap ng oyster. Ayan, oh.
Asa yung mga glasses?
Na dire.
Hindi na magamit?
Dili.
Kailan po kayo dumating ng Bora? Kanina lang. First time nyo? First time namin.